Malinis yung bundok dito kasi nadadaan na ng init. Kaya namamatay yung mga damo. Kaya may kambing. Aakyat kami dito sa may hagdan. Paakyat doon sa taas. Ay, kapagod. Sobrang taas. Mamamasyal tayo dito sa kabundukan. Ayun. Mga salay.
Hindi na kaya kanang sa salon.
Kanino kaya to? Baka kay Raquel.
Hindi na.
Ha?
Mga kaibigan.
Siguro. Ah, inuubo.
Kaya nga hindi ako nakapasok, te.
Bakit?
Walang ubo ko.
Nako. Ay, butoy. Ay, ano ba yan? Sorry.
Isang linggo na ako. Hindi nakapasok.
Ano kaya ang kahoy yan mo? Baka Martes, uwi muna ako sa, ano, Caloocan.
Na-harvest na ba nila Rani yung pinya nila?
Yung pinya? Hindi pa. Nanguha lang kami ng kukunti.
Kailan?
Pangkain lang.
Kailan?
Nakarang araw pa.
Gusto ko makarating dun.
Punta tayo doon.
Ang dami rin santol.
Saan? Oo nga, ang santol, oh. Grabe dito yung mga pananim mo. Ano, puno ng bunga. Ano yun, oh.
Sa lahat ng tinirahan ko, ito yung gusto kong lugar. Ewan ko ba, ba't binabalik-balikan mo itong lugar?
Santol yan. Daming bunga. Inuulam kaya kayong bunga ng santol?
Ano nga, yung sinantulan. Magata.
Hindi. Yung ginakayod.
Kaya nga, sinantulan, te. Gagata na.
Kayo rin tapos gatan.
Gagata, sinantulan nga tawag.
Ang sarap nun.
Pero gusto ko yun.
Creepy naman dito, Lord.
Puta, ang mahal naman ng niyog.
Ay, naku.
60.
Isa. <laughs> Dito naman tayo, akyat naman tayo dito sa hagdan. Oh my God.
Gusto ko talaga itong lugar na to. Kahit ganito ito ka, tari.
Tarik.
Nakakaya ko.
Pero matarik, okay lang. Makaakyat lang tayo. Exercise pa rin yun. Sa mga buto-buto natin. Kasi mga matanda na rin tayo, hindi naman tayo lula. Ay, hindi tayo lula. Lula na pala. <laughs> Sorry. <laughs> Shout out yan kay Sergio Boy, Jose Richard, Sharno, kay Alexander Ismabi, sa lahat ng mga supporters. Thank you so much. Dati dito kami oh, pumupunta dito sa may tuktok. Nakakapagod eh, may manok pa oh. May naligaw. Oh my God. Ito naman kasi duhat oh. Nahingal ako nakakarating dito. Ang daming pananim pala dyan oh. Nahingal ako. Sobrang taas. Ang anahaw ba yun, Lorne, di ba?
Kuha ang pamaypay.
Oo nga, kuha ka nga. Isali mo ako, gagawin ko. Kuha ka ng dahon, huwag mong punitin. Gagawin, irara ko yan. Anahaw. Yun. Ito kubo ni Lorna dati. Inasira na kasi iniwanan. Oh my God. Pagod na pagod ako. Yun oh. Mga kabundukan. Gagawa kami ng pamaypay. Ayan. Hala, inuubo ka naman. Pa-check up ko na sa doktor.
Ano, nagpa-check up na ako, te.
Oh.
Sanding ko na nga yung vitamin, ay yung ano ko, antibiotic ko.
Naku po.
Allergy to, te.
Bakit?
Pag nakakalanghap ako, usok.
Ay, dapat kasi mag-ano kasi tirisin.
Kaya nga, mamaya. Hindi na. Pag natapos yung antibiotic ko mamaya, cetirizine ang bibilin ko.
Dagdagan mo, Lorne. Gawaan mo, kuhaan mo ko tatlo.
Para
Gawin kong paypay. Magaling ako dyan magawa.
ko tag-isa lang tayo.
Eh, si Ipil, hindi mo mabigyan.
Huwag na yun.
Grabe ka naman. Gawaan ko rin siya.
Titignan ko yung ano ko.
Malaki na ngayon eh. Hala, kuha lang eh.
Taniman ko dyan, yung parang tinaniman ni Eleanor.
Maupo muna ako. Ay, naku po. Napagod ako sa kaakyat dito. Sobrang taas. Matarik. Dito na kami sa tuktok. Manguha kami ng, ano ba yung tawag dito? Yung, dagdagan mo pa isa. Ilan na ba yun?
Dalawa.
Dalawa lang.
Isa sa akin.
O sige, kay Ipil isa.
Naghahanap akong kalamansi na bubot, kakainin. Gamot ba yung sa bubot lang.
May bunga? No, doon kay, ano, kay Rani, marami. Doon sa malapit sa may, ano, sa may, sa bahay na, ano, bahay doon kay pinanggalingan ni Midi. Anahaw. Doon na naman ako sa Martis sa ano, Caloocan. Shout out kay Sir William dyan sa Meycauayan, Bulacan. Kay Sir Pest NV, mega love shout out. Good morning sa inyong lahat. Sir Joboy TV, shout out. Host Richard Sarno, at si Alexander Ismabi, si Inday Conching, shout out sa iyo. Saka thank you so much sa mga nagsusupport sa akin, sa mga subscriber, viewers ko. Pasensya na kayo. Akyat naman ng tao dito sa bundok. Ay, ganan. Kaso nahihingal ako eh. Thank you sa inyong lahat. Sir Joeboy, sana hindi kayo magsawa magsuporta sa akin. Sir Richard Sarno. Diba, ganito yung buhay dito sa bundok. Paka hirap umakyat. Saka napakaganda tingnan.
Pag masipag ka lang dito sa bundok, maraming pananim. Ayun oh. Tingnan nyo, napakagandang tanawin. Napakalawak. Ano ba? Yung may salay pa, may saging. Dami. Singot-singot na ako dito. Sobrang ano, ayun sa kabilang bundok, maraming pananim. You know, saging ang lawak. Yun, lago-lago ng salay. Yan, taas ng bundok. Pag dito ka sa taas, masarap dito. Tingnan nyo yung lupa dito. Natutuyot na din sa dati na sobrang init. Pero ngayon, siguro, magtubo na naman ulit. Kasi itong mga kahoy natutuyot na dito. Okay. May niyog. Kahit niyog nga, kinakain na ng mga baging. Kasi walang naglilinis dito. Tapos yung mga bato ang lalaki pa. Yan, dito lugar ng mga bato ang lalaki pa. Ito naman, puno ng mahogani. Yan, maganda ito gawing lamesa, aparador, kabinet. Sure yan, maganda yan gamitin. Pag pinasarahi. Yung kasama ko may sakit na.
Ayan na yung anahaw na kinuhaan namin. Gagawa kami ng pamaypay. Ang ganda ng pamaypay. Tapos ang daming ibon dito. May ibon oh. Ay, lumilipad. Nandoon na ang bilis. Thank you for watching. Dito na lang tayo kasi ang haba na ng ating video. Thank you so much to all supporters, subscriber, and viewers. Thank you so much. Thank you for watching. Bye.